Maray na aga po, kaibanan ta na po ngunyan si Sir William Barcela Jr. Siya po itong pinost ko na naghahagad pong tabang. Siya po itong diabetic na 39 years old. O yan na po, kumustahon ta po si Sir William. Sir, kumusta po, sir?
Bali, ano, salamat sa imo, Kuya Al, na nailing mo tatabangan mo ako sa post mo. Bali, ngunyan, kondisyon ko, medyo okay-okay na ang paglakaw ko, pero di pa masyado normal. Tapos, medyo kulog pa talaga ang kabayan ko. Tapos, medyo di pa, kaipuhan ko kung ano, matapos ang pag-inom ko ng insulin in 3 months na kung sakaling ma-maintain ko na magbaba na sa akong sugar, ang mangyayari diyan, halo na ang insulin, ang pag-inject ko ng insulin. Kasi ano talaga, talagang grabe ang insulin is mamahal. Ngunyan pati na wala akong trabaho, kaya mama kong source of income para makabakal kang sakuyang mga pang-provide sa mga bulong. Aside sa insulin, may kaipuhan pa akong bakalon na mga ini-intake na sakuyang bulong sa osteoporosis, itong garo sa osteo out, basta sa ano sa ko yan.
Pero ano nga na, sir, ang garo naapektuhan pa nga ang pagtaram mo, ano, sir?
Pati ang pagtaram ko po, bulol-bulol ta, dahil nga sa diabetic. Tapos ang paghiling ko, pag grabe langkaw kan sugar ko, naglalabo talaga. Kasi ang tinatamaan sakuya ang mata, bako man talaga totally sa lugad, sa mata talaga. Kaya, iyan, pwede ako mabuta kung sakaling di ko siya ma-maintain na magparababa ang sa blood sugar.
Kuya, ano, sir, bali, gurano, sir, ang ginagastos mo kayan? Sa bulong, saka itong insulin?
Sa Insulin po, bali ang sa insulin is 1,470 ang sa akong insulin. Kada sarong insulin is ginagamit ko siya for 8 days lang.
Yung 1470 for 8 days yan, sir. Tapos, ano pa to, sir?
Ang mahal pa kayan, si glucometer strips. Pag naubos si glucometer strips ko, na pang-monitor duman sa blood sugar ko, ano yan, 970 ang sarong laganan niya. Tapos, 25 pieces lang yan. So, 25 days ko siya magagamit kasi every night, nag-i-inject ako, ay, monitor ko akong blood sugar ko para mahiling ko kung haba o halangkaw. And then, after kayan, ma-inject na ako kan sa insulin para mabulong siya.
Bukod pa po dyan, sir, ano pa po mga pag-iinom mo?
May ano pa ako, may tulo pa akong bulong na tig-iinom na yun yung sa ano, sa kulog sa may baywang ko. Sa, wala naman sa ano ko, sa mga records ko sa loob.
Di mga inaabot po pa ng mga gurano, sir, ang ano mo, ang bawa?
Basta po, ang ano, ang computations po, tapos may presyo naman siya duman sa reseta ko. Nasa 24,000 po in 3 months.
24,000 in 3 months.
Sa insulin ko is ano eh, 1470.
Times 10. Yan po duman si total.
Ayun po. Ning, sir, nakaigda ko sa imo, ta gusto ko man pat na ipahiling sa mga nakahiling po kato na. Kumbaga, igwa po kayo mga nahiling po ako sa comment, na garo nagdududa.
Di man naiiwasan talaga kasi may mga tao talaga.
Ayun po. Kaya ngunyan, pig-igdan ta ka po. Tapos, igwa po sa kuyang nag-message na OFW, si Ma'am Minette. Bali, birthday niya po ngayon, kaya ngunyan, gusto niya man daw magtabang maski kadiit.
Ma'am Minette, thank you very much po sa tabang mo. Dakulang tabang na po yan sa kuya. Kasi inot na inot na. Di mo ko nag-ano ng amount kung pera. Importante po makadagdag kasi inot na inot po. May kong trabaho. Kaya po, salamat po maray. Kaya ma'am, happy birthday po sa imo, Ma'am Minette. God bless you po always sa imo, ma'am.
Tapos, pwede mo, sir, mabati si Ma'am Minette, birthday niya po ngunyan.
Ma'am Minette, happy, happy birthday po sa imo. And then, God bless you po always po sa imo. Mag-ingat ka po dyan, ma'am, kung nasa ka po ngunyan, nagtatrabaho. Tanganing, ma'am, pero pong good health sa sadiri mo, ma'am. Nganing, at least, pero ugma-ugma lang.
Iyo po, ning nag, ano man po, bali nagsabi man po siya, baka da, sa sunod na sahod niya, makatabang pa man da siya giraray.
Salamat pong maray, Ma'am Minette. Thank you po.
Ginagamit niya po sa iyang ano, pagbubulong sa diabetes. Tapos, iyo po niyo si ano niya, si reseta na good for 3 months ni. Dapat ano ni, ma-maintain ang 3 months na dai ka maglihis ning bulong para After 3 months para bumaba yung ano mo, sabi ka Para dai ka na mag-insulin.
Magbaba. Bumaba. Para tanggal na si insulin.
Ayun po, tabangan ta man po ini, nasa 24 plus po ini iyo. Tapos ano po, sabi niya, may nagpadara man po da sa GCash niyang 500. Dai niya man po bisto. Salamat pong maray. Tapos, ini pong madadagdagan pa pong 1,000 ito pong hali po sa OFW kay Ma'am Minette. Salamaton man po. Sa mga gusto pa pong tumabang para po makabalik na po siya sa trabaho, iyan po. Diyos na pong bahala sa indo. Salamat pong marami.